Huwag na umiyak, huwag na umiyak. So, alam nyo na guys kung bakit hindi ako nakakapag-video. Hi mga HeiressLoves! Today is October twenty-three, twenty sixteen and katatapos lang namin mag-shower ni Sky. Medyo maaga kami nag-shower today kasi marami akong kailangan asikasuhin today. Magbabayad ng bills. Say hi!
Hi.
Hi! Hi guys! Ay! Naging bold star daw siya. Tapos yun, today is Sunday. Aalis kami ni Sky. Habang nagpapatuyo kami ng buhok ni Sky, kasi papatulugin ko na siya, siesta niya na. Maglalagay na muna ako ng mask and may mga pinadala sa akin si M S Fashion Boutique or si Sis Maika Sevilla. Thank you, Sis Maika. Ayan, ang dami niya pinadala sa aking mask. Ilalagay ko yung link niya down in the description box. I think twenty pesos lang ang isa nito, kaya murang-mura na siya. Ano siya, galing siyang Korea. So, yan, maraming mga stock, kaya order na kayo, guys. Matulog na, ha?
Family.
Oo. Gusto mo ba rin mag maging YouTuber?
Opo.
Talaga? Magvi-video ka din?
Hmm. Ito nan.
O, bawal to sa bata.
Ito na ni Aisha eh.
Opo.
Ay, ma.
Tahimik lang to. Basta dito lang kami sa kwarto. Okay na siya. Kaya lang medyo magastos sa kuryente kasi pag ganitong oras tanghali, kailangan naka-aircon kasi hihikain siya. Pero pagtatrabahuhan ko na lang.
Oh, ay, natakot ako bumo.
Kaysa hikain, mas mahirap pag nasa ospital. Tapos pag may mga natitira kayong serum, ilagay nyo rin sa leeg para malagyan din ng vitamins. Sabi ng mga lipstick ay <laughs> dede. Naghahanda na ako ng maraming dede para hindi na ako bababa-baba sa kusina. <laughs> Akyat na, akyat na! Ay nako, kung ano-ano sinusubo mo, anak. Oh, dali na. Akyat na, dahan-dahan. Ako na! Dahan-dahan. Ay, nako. Yan, gusto mo niya makita kung ano yung dito sa taas. Wala lang. Sofa, tas attic. Ito, ano ba to? Ay, mga bola ni Sky. O, sige na, higa na, higa na. Medyo mainit nga lang. Buksan mo electric fan, baby.
Saro lang mga.
Pero, pwede naman, itatapat ko na lang yung aircon dito. Hoy, matulog ka na. Ay, oh, tignan mo muna si tatay mo lalangoy. Dali.
Ewan ko ba lumangoy, ganun, no? Ganyan, ganyan.
O, ganun ba lumangoy? Pakita mo nga kay tatay.
Na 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 na. Ay!
Oh.
Gusto ko yun.
Laruan ba yun? Rice cooker yun. <laughs> Nakikita niya yung payong nasa likod mo. Sabi niya may laruan daw sa uluhan mo. Sabi ko rice cooker yun. Ayan na. <laughs> Sabi niya ang dami daw laruan sa taas. <laughs> Sabi ko mga rice cooker yun. <laughs> Oh, ito na mga sis. Nagkulot na ako ng buhok. Ready na ako mag-film. Pinapakiusapan ko si Sky kasi walang ibang magbabantay. Kami lang nandito sa bahay. Halika na. Halika na. Buhat na. Ayaw niya raw. Huwag daw ako mag-video. Maglaro lang daw kami. Oh, huwag na umiyak. Huwag na umiyak. So, alam niyo na guys kung bakit hindi ako nakakapag-video. Kasi wala si nanay. Lagi na rin umaalis. Kaya ganito. Alam niyo yun, yung kahit gustuhin ko man. Siyempre naman, alangan sigawan ko siya. Alangan paluin ko siya para lang makapag-video ako. Kaya siguro, pag natulog na lang siya, mamayang madaling araw na lang. Pero, yan oh. Kinulot ko na yung aking buhok. Mamaya wala na yung kulot. So, yun. The struggle is real. Kaya, huwag niyo sanang isipin tinatamad ako. Meron lang talaga akong mga
Gusto ko donut.
donut. O, nag naglilihi ba to? Naghingi ng donut. Yun, may mga priorities lang talaga ako. Lalo na tong batuta na to. Ito unang priority. Eh, wala eh.
Donut, donut.
Ayaw mo ako mag-video? Bakit? Ano pang bibili natin ng gatas? Yun yung sinasabi ko sa kanya. Sabi ko na, pa-videohin mo si nanay. Kahit isa o dalawa lang, para may pambili tayong gatas.
Ay,
Kasi guys, I'm going to be honest with you.
donut, kain. Siya, gusto ko kain donut.
Oh, sige, sige. Punta tayong Pure Gold. Umuulan eh. Saglit lang anak. Kausapin ko lang sila kasi akala nila tinatamad na ako mag-video. Halos minsan, isang beses sa isang linggo, minsan wala pa. Kasi magkakasakit ka. Pag wala ka naman sakit, ayaw mo pa videohin si nanay. Kasi guys, to be honest with you, um, wala na yung my outdesk ko. Although, ay, Diyos ko naman. Although, hindi naman ako sa kanila guys nag-resign, hindi na nila ako binibigyan ng client. So, siguro dito sa vlog na to, ma-announce ko na na full-time YouTuber ako. Kay YouTube na lang ako um, kukuha ng asa para sa sahod, ganon. Kasi monthly din naman ako kumikita kay YouTube. Kaya lang, mas maganda sana kung lagi ako nag-upload ng video. Mas okay sana.
Ang sahod. Kaya lang, itong batang sakitin. Ah, ayan. Focus natin ang batang sakitin. Ayaw magpa-video kay nanay. Kaya habi, sabi ko nga kay Luke, suwi na siya.
Siya.
Tulungan niya ako kasi kaya naman namin eh. Marami naman.
Meron daw ako robot.
Ay, may robot. Pinakita sa kanya kanina kung napansin niyo.
The robot is car, car, car.
Papa, uwi ka na ha. Para ano na tayo. Tulong na tayo sa pagbabantay kay Sky. Kasi hindi ko rin naman siya maipapabantay kina kuya kasi ang dami rin nilang mga anak. Tsaka may kanya-kanya na rin pamilya. So, <laughs> kahit gusto ko mag-video, Lord. Yun na lang talaga. Mamayang madaling araw na lang pag natulog na si Sky. So, yan lang guys. Gusto ko lang kayong i-update kasi ready na sana ako mag-film. Oh. Kung makikita nyo, nakaset up na. Ito pa yung isa. Ayan, nakaset up na, nakaset up na. Ito, hindi pa to nakaset up. Yan o, oh, yan o. Sky! Hi ka!
Hi, bola,
Hello. Nagdala pa ng laruan, oh. Ayan, may dala siyang laruan. Dito na lang siya kakain para hindi na ako magluto. Ayan, yung cute ng coin purse ko. Nabili ko sa may landmark. <laughs> Pinapakita ko lang. Pinapakita ko lang eh. Guys, andito kami sa malapit na cafe dito sa may amin. And naisipan ko dito na lang kami mag-dinner ni Sky para pag medyo napagod na siya mamaya kasi mag-grocery pa kami sa Pure Gold. Tulog na siya, makakapag-film ako mamayang madaling araw. So, ayun. Po!
Sa
Oo, ayan guys. Ayun yung mga prices niya. Ewan ko makikita nyo. Pero ayan. O, Papa, oh, nagpabili anak mo.
Ah!
Isda daw. Halika, halika.
Ah! Isda!
Ah.
Nagpabili si Sky ng isda. Nagtitingin kami dito. Ito daw yung mga hindi kailangan ng ano, ng um, oxygen, ganyan.
At, ah! Ito, Lola.
Huwag maliit. Ayan oh, may type ako. Ayan oh, gusto mo yun? Ito, yun, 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 may red. Tapos bibili na rin kaming fish ba, bowl, bowl, <laughs> bowl. Tsaka ano, pagkain. Ano, okay lang naman daw kahit mag-isa siya.
Hindi gusto ko na ibalik.
Oo, bibili na tayo. O, sige.
Tawa naman yan eh.
O, sige. Kawawa naman daw. Inuuto pa ako. Sabi niya, iiyak yun pag di ka bumili. Parang ito. Patay agad na ano sa isip ko. Pero parang, parang mas maano to, oh, masigla. Yan, ito na lang. Tinatanong ko anong pangalan. Anong pangalan? Hindi yan, sa aso yan. Sabi ko anong pangalan? Sabi niya daw, fish. Sabi ko hindi dapat may pangalan. Sabi niya, fish da. <laughs> Ano? Eto, ito yung mga binili namin. Bali, ano lang siya. Ay, wait.
Dito ako nga.
Oh, wait lang, bibidyan para makita ni tatay. Ito, thirty-five pesos lang siya. Sana wag agad mamatay. <laughs> Ayan. Tapos, bibili na rin kami ng ganito, yung fish bowl. Oo, makikita mo rin yan sa bahay. Ito, mga magaganda na to. Kailangan na talaga to, mga oxygen, no? <laughs> Dito na kami, guys, sa may Pure Gold.
Eh, may isa pa. May isa pa.
Magro-grocery lang. Ah, sige. Bye-bye! Ah! <laughs> Bili lang ng pang-ulam. Tsaka diaper, as usual. Diaper, gatas, ni Itchay. Ano, okay na yan?
Afa.
Ayokong makikitang kakalat-kalat, ha?
Sa akin to.
<laughs> Yan, binili ko siya nung clay-clay. Yan, ninety-nine lang naman.
Clay.
Oh, para mabisi siya. Huwag kakalat-kalat, ha? Ba, parang nakakabasa na. Ano sabi?
Clay.
Clay? <laughs> Ano?
Uwi na tayo.
Uwi na kasi may laruan ka na. Kasi ito yung gusto ko ngayong Joy. Mabango siya. Bago lang ata to eh, no?
Ito, le.
Gusto ko yung amoy niya.
Asale.
Oo.
Ako to, oh.
Ayan. Paghiwalay natin. Yan ang shampoo ni Sky. Parang gusto ko to. <laughs> Kasi ang cute ng packaging. <laughs> Princess. For your little princess. Ikaw ba, princess? Gusto mo to?
Papa.
Pink?
Le.
<laughs> Anong gusto mo? Ito mabango, ito mabango. Ay, amoy mo. Yan daw yung gusto niyang shampoo. Ito yung ginagamit mo dati. Amoy kasi Jelly Ace.
Yellow.
Ito, hawak mo, baby. Hawak mo. Ito, bago lang ata. Mabango rin to, Sky. Amoy mo. Bango, di ba?
Ito ko din yan.
Gusto mo rin to?
Apa.
O, sige po. Ano sabihin kay nanay?
Thank you.
<laughs> Ah, nasan dyan ang diaper?
Ito.
Color blue. X L ka, baby.
Ito. Ito.
Hindi. Wag diapers. <laughs> Mahal yan. Ito lang. Hindi ka naman na masyado nagda-diaper.
Ito.
Oh. Kaya mo?
Mm, balibag! Ito yung iniiwasan ko pag pumupunta ako dito, guys. Kasi hindi ko mapigilan sarili ko.
Daddy. Ganda yun, no?
Cutix. Ops, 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 ops!
Ah, ganda.
Layo, layo. At baka makabasag. Mm, ganda ng color. Nag-try ako mag-swatch nito. Yung sa Ever Bilena. Ayos naman siya. Ay, nabura na. Pigmented naman. Ito nakita na ko. Yung sa Careline. Ewan ko. Yan. Yan. Ito yung sa Careline. Hindi ko alam kung makikita niya. Pero tingnan niyo. <laughs> Ang cute.
Bye.
Ang liliit.
Tingin siya.
Magkano to?
Lika me.
eighty-five pesos lang.
Tingin. Lika me, lika.
Ito.
Kanin.
Midnight Magic.
Tingin. Tingin.
Ah, cute.
Tingin.
Ang liliit.
Sa akin.
<laughs> Tumitingin-tingin kami ng mga cup. Hi, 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 hi!
Nasa sa akin ganda na.
Tumatambay ka pa dyan sa ano, ah. Ano, kasya bagay sa akin?
Apa.
Sky?
Bye bye, Pansa.
Yeah!
Yes.
What's up? <laughs> Yan, ito na isda ni Sky.
Sisa.
Bali, may lalagay pa ata na solution for twenty minutes.
Twitter.
Wag, baby! Tapos di ko na binili yung pebbles kasi natandaan ko meron pala kaming mga gani-ganito. Oops! Wag muna! Ay, sus. Nakikialam agad ang bata. Excited. Maglaro muna ng clay.
Lemon jali.
Ay, wow. Patrice, hello! Umiiyak. Huwag na iyak. O, pakita mo kay Patrice. Di niya makita. Kita mo, Patrice? Oh.
Laba? Laba?
Wag, mamamatay yan pag inipan mo. O, pakainin mo na. Ay! Dapat wag lalagay yung kamay mo, baby, ha? Kasi madumi. O, diba? Ano na ang mga grades ng mga bata na prepare ng principal? <laughs>